Lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung
Kinuha nila yung paratrap.
item kagad, lapitan nyo yung item. Huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.
Pinag-agawan ng tropa ng Armed Forces of the Philippines at Chinese Coast Guard ang supply package na para sana sa mga militar na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong May 19, 2024. Sa video na ibinahagi ng AFP, makikitang nagkaroon ng komprontasyon ang dalawang kampo matapos umanong makipag-unahan ng Chinese Coast Guard sa isang supply package na inihulog ng eroplano ng AFP malapit sa BRP Sierra Madre.
Yung pala ilabangan nila. Nako. Wala, hala.
Palibutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung
Kinuha nila yung paratrap.
Binuksan din daw ng Chinese Coast Guard ang supply package sa pag-aakalang naglalaman ito ng construction materials. Nang makitang pagkain lang ang laman nito, muli nila itong tinapon sa tubig.
Oh, may nahulog. Kunin niya ang nahulog, bangkain na.
item, kunin nyo, yung parachute, kunin nyo yung parachute.
Dahil sa insidente, maraming food supplies ang nasayang.
Ako, babanggain lata. Muntik na, babanggain.
Hilahin nyo lang, hilahin nyo yung ano, parachute. Hilahin, dalhin sa bahura.
Hinaras na sila, sir, oh.
Nako. Sa bahura, bahura, babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Dalhin nyo sa bahura. Huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.
Sa isang panayam kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., mariing niyang tinanggi ang paratang na tinutukan nila ng baril ang Chinese Coast Guard. Ayon sa AFP, may pagkakataong lumapit ng 5 hanggang 10 metro ang Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas, dahilan upang maalarma at humawak ng baril ang mga sundalo. Ngunit paglilinaw niya, walang tutukang naganap. Hangarin daw ng AFP ang kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryo. Ngunit binigyang diin nila ang kanilang tungkulin na protektahan ang West Philippine Sea kung magkaroon ng mas agresibong aksyon mula sa Chinese Coast Guard. 8 taon na ang nakalilipas nang ilabas ng Arbitral Tribunal sa The Hague na walang legal basis ang pag-angkin ng China sa nasabing teritoryo.
Ako.
Ngunit mula 2016 hanggang ngayon, patuloy pa rin ang panghaharas ng China sa Pilipinas dahil hindi nila kinikilala ang desisyon.
Sa bahura, bahura, babanggain kayo.
Huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.